Hello everyone! Sa gabing ito ay meron naman tayong gagawin na panibagong video. At ito ang paglalagay ko ng B M S dito sa ating battery bank. Hindi ko na nabidyohan kung paano ko inassemble yung battery natin. Pero itong battery bank natin ay twelve volt system. So gumamit tayo ng thirty-two seven hundred na battery na LiFePO four, tig six thousand five hundred milliamp hour ang bawat isa nito. So apat itong battery natin na three point two volts ang bawat isa nito. Nakaseries siya, so nakabuo tayo ng twelve point eight volts. So itong battery bank natin ay gagamitin ko doon sa aming kubo kasi yung kubo namin ay wala pang ilaw. So plano ko, maglalagay ako doon ng ilaw na D C para makatipid tayo sa kuryente. So matagal kasi dumating yung B M S. Inintay ko pa ng ilang araw dahil yung B M S natin ay sa China pa nanggaling. So ngayon lang dumating. So kailangan natin maglagay ng B M S dito sa battery natin kasi itong B M S, ito ang pinaka system ng ating battery. Kasi pag walang B M S itong battery natin ay madaling masira kasi prone ito sa overcharging or sa over discharging. Pero kung meron siyang B M S, yung charging niya ay pag puno na, nililimit ng B M S. Bali, hindi na mag-charge yung battery natin kapag puno na. Kasi nagka-cut off itong B M S. Tapos, kapag bumaba naman yung charge ng ating battery, halimbawa, ang pinakamababa na discharge ng ating battery ay two volts or dahil nakaseries ito, ten volts. So, yung B M S natin ay magka-cut na ng pag-discharge ng ating battery. So, bubuksan na natin yung B M S natin para makita ninyo. So, ito palang B M S natin mga master ay Daly ang kanyang brand. So, itong B M S natin ay sabihin natin branded itong B M S natin. Ang B M S na binili ko ay ten amperes lang ito.
So ito yung B M S natin mga master. Tinamper siya, maliit lang. Sakto lang sa ating battery na battery bank na binuo. So meron siyang temperature sensor. Oh, ito siya. Pag ma-detect niya na umiinit yung battery natin, automatic na magka-cut yung B M S natin sa pag-discharge or sa pag-charge. Tapos meron siyang balance cable. So itong B M S natin ay siya na mismo yung magbabalance ng charge as charge ng ating battery. Ito siya. So painitin ko lang muna yung soldering iron natin, tapos saka na tayo magpatuloy sa pag-video. Bago tayo maghinang ng balance cable dito sa battery bank natin, siguraduhin natin na hindi nakasaksak itong balance cable natin sa B M S. Dahil pag nagkamali tayo sa pag, uh, paghinang dito sa battery bank natin na nakasaksak dito sa B M S yung balance cable niya, ay siguradong masisira itong B M S natin at masasayang lang ang pira natin na binili dito. So dapat siguraduhin natin na tama yung koneksyon natin dito sa battery ng balance cable para hindi masira yung B M S natin. So simulan na natin ang paghinang dito mga master. So hanapin lang natin yung black wire natin. So ang black wire natin ay dito yan i-connect sa negative ng ating battery. Ayan na. Kumapit na. Tapos tingnan nyo lang dito, ang kasunod na wire na pula. Oh, ito siya. Ay dito yan mapupunta sa positive ng ating battery. So bali negative dito, tapos dito yung positive niya. So dito natin hihinangin ang positive wire.
Ayan na. Pagkatapos ay dito naman ang kasunod na wire. So hanapin lang natin ang kasunod na wire na pula. Ito. Hindi naman tayo malilito sa pag-connect dito dahil lahat ng pula na wire ay mapupunta sa positive ng ating battery. So ito yung positive niya, may marking siya. Ayan o. Kung makikita nyo, mayroong puti na plastic sa ulo ng ating battery. So ito yung positive niya. So dito naman natin ihihinangin yung pangatlong wire na kulay pula. Ayan, tapos na. So sunod naman na wire, ang pang-apat na wire. So ito siya. Ito siya mga master, pang-apat na wire. Pula pa rin. So ito, nakaseries siya. Dito yan mapupunta yung pang-apat na wire natin na pula. Ayan. So ito siya. Tapos yung panghuli na ito, ang panghuli na wire natin na pula ay dito yan mapupunta sa positive ng ating battery. Ito siya. Dito natin siya hihinangin. Ayan. So dito natin hihinangin yung blue na wire sa negative ng ating battery kasama ng balance cable niya. Para sigurado, tanggalin ko lang muna yung balance cable niya. Ayan. Tapos, hihinangin natin yung blue wire natin sa battery. Ayaw dumikit ah.
Ayan na. Ito na mga master, tapos na natin hinangin. Connect na natin yung balance cable niya. Ayan. Tapos, testerin natin kung merong lumabas na voltahe dito. Ayan, nakaset na sa fifty volts D C. Tapos yung negative ng ating multi-tester na test probe ay dito natin ilagay sa black wire natin. So, itong negative ng ating battery bank dito sa B M S nakakonect. Tapos yung positive ng test probe ng ating tester ay dito natin ilagay sa positive ng ating battery. Ayan, meron ng reading yung tester natin. Nasa twelve, twelve, thirteen. Nasa thirteen volts. thirteen volts yung reading niya. Ayan. So maraming salamat sa panonood niyo mga master. Sana ay may natulong na ng aking ginawang video sa inyo. Kung sakaling gumawa din kayo ng battery bank ninyo. At ang nabili ninyo na B M S ay Daly ang brand. So ganito lang yan ang orientation sa pagkabit ng balance cable niya. Ito na. Tapos yung temperature sensor natin ay dito natin yan ilagay sa gitna nating battery. So i-arrange ko lang ito. Lagyan ko ng tape para yung B M S natin ay ma-fix dito sa battery natin. So yan lang.
Sa pagtatapos ng aking video, gusto ko munang i-shoutout ang ating mga kaibigan na sina Roland Malones at si Master Honggo.